Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating angel ng Kalingap ay walang iba kundi si Carla, isang mensahe ang nagmula pa sa nanay ni Jomar, ano kaya yun? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo mga lods. Parang kailan lang ay nakikita natin sa daan o sa waiting shed na nagbibinta ng puto at kung ano-ano pa, tumutulong sa pamilya sa pamamagitan ng paglalako ng paninda nang sa ganoon ay kahit papano ay makakatulong sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama na isang mangingisda lang ang pangkabuhayan. Kaya ngayong taon malayo na talaga ang nara-rating ni Carla, at isa na dyan ang pagkakaroon ng YouTube channel na kung saan ay napapaiyak sa kanyang naging unang sahod, bukod pa dyan sa napakagandang bahay ang ipinaglaloob sa kanya ng Team Kalingap. Ngayon ay masaya tayong lahat sa tagumpay ng dalaga at isa na dyan ang kanyang magiging mother-in-law in the future. Na kung saan ay nag-comment pa sa isang upload video ni Kuya Rab patungkol sa unang sahod kay Carla mula sa YouTube. Ito na ang message sa nanay ni Jomar para kay Carla. Hi sweetie Carla, congrats sa iyong YouTube channel, at sa unang sahod mo. Huwag magsawang tumulong sa pamilya at I'm so proud of you. Always be humble and take care of yourself always. Stay beautiful. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol, sana po nagustuhan ninyo ang video na ito. Hanggang sa susunod kong video, maraming salamat at God bless everyone. Bye!